Check breaks! <laughs> Hi guys! Tara ngayon sa may Asin. Doon kami makiki-attend ng birthday party ng kaibigan ni Simon. Ito nga ay late upload na. Hindi ko na kasi siya talaga mahanap nung last. Tapos bigla ko nga na-refresh ngayon yung gallery ko. Sayang naman kasi hindi ko masishare sa inyo tong biyahe namin papuntang Asin. Ito ang kalsadang ito ay pinangalanan nilang three days, two nights kasi nga dahil dito sa tunnels na to. Mga tunnels. <laughs> Ito nga ang daan papunta sa Asin ay lalabas ka na nga dun sa may parang Agoo na banda. Hindi ko na maalala eh, pero lalabas na nga kami doon sa may Pugo kapag kakauwi kami ng Tarlac, kapag nga dito kami dumadaan. Lalo na nung sarado ang Kennon Road tapos super traffic ang Marcos Highway. Alternate route din kasi siya pauwi ng baba or paakyat ng Baguio. Hindi ko nga lang maisasuggest sa inyo na dumaan kayo rito kapag kagabi ang biyahe nyo kasi wala talagang masyadong street light dito tsaka super dilim. Hindi naman sa pang-ano pero wala tayong tatakbuhan kapag ka medyo may aberya ang sasakyan natin, ganyan. Kaya kung dadaan kayo rito, yung maliwanag pa. Dito nga sa Asin ay nagkalat nga ang mga hot spring dito na resort. Talaga namang meron sila mga hot bath, sauna, ganyan. Pero na-invite nga kami dito kami sa may Pooten Resort. Nagpunta kasi dito nga gaganapin ang birthday celebration plus mga um, Thanksgiving din ng mga boys. Ito nga yung mga outing na paminsan-minsan na lang din nagkahayayaan. Tapos pagka nga biglaan ako, pagka nga kasi puro kami plano ng plano, hindi natutuloy. Pero dito ay, sabi ko lang na pupunta kami dito, ay sakto, pupunta rin kami dyan. Pinessage na nga namin yung iba at nagkasabay-sabay na nga kami pupunta rito. Kayo rin ba yung mga magkakaibigan na kapag nga pinaplano, hindi natutuloy? Hindi ko alam kung bakit ganun. Pag pinaplano namin, nauudlot ng nauudlot. Ito kapag nga biglaan, ni talaga na pang kumpleto pa yung mga bata. Saktong-sakto nga meron si ate ngayon, kaya nga kumpleto talaga kami. Hindi kami malulungkot na wala siya, ganyan. Maaga nga talaga dapat kami pupunta rito, kaya lang kasi medyo hindi okay yung pakiramdam ng mga bata na nagising ng maaga. Kaya nga nag, medyo pinag-anuhan muna namin sila na pagpahinga muna, and then ready na kami tsaka kami bumiyahe. Kala namin talaga mahihilo sila sa biyahe dito kasi nga pag dito kami dumadaan, nagsusukat tong dalawa kasi nga talagang kurba-kurba dito. Dire-diretso yung mga curves niya dito, hindi parang sa Kennon Road or mas malala siya sa Kennon. <laughs> Pero pagdating namin ay diretso nga talaga sila sa pool. Yun na nga lang din yung mga damit din ng pangbiyahe, yun na din na inilusong nila, hindi na talaga sila nagpalit. Minsan-minsan lang din talaga kaming buo na <clears throat> meron si ate ganyan kapag nga nakakabakasyon lang siya. Kaya kapag nga may mga imbitasyon, kapag nga meron siya, talagang pinupuntahan talaga namin. Noon nga sinabihan kami na may Thanksgiving, sasabay nga sa birthday ni Nicole, ay late celebration na din to ni Nicole, eh halos. Sinabay nga dito. Eh talaga namang sabi namin nila Ate Sofia, sana makapunta talaga tayo, okay sila. Kasi nga, noong mga nakaraang araw ay masama ang pakiramdam nilang dalawa, lalo na si ate.
Kasi nga yung biyahe niya, mainit dun sa baba tapos umakyat siya dito malamig, nanibago yung katawan niya. Pagkadating nga namin dito ay hindi naman din naka-duty sila Auntie Ness at wala namang trabaho si The Mevs. Minessage nga namin sila na nandito kami at pumunta naman sila dahil nga si Lexus nga ay naglalakad na at nahihilig na din sa mga swimming pool. Akala nga talaga namin may service sila pero talagang dahil sa kagustuhan nila mapagbigyan si Lexus na maki-attend dito, makisaya kila Ate Sofia niya, nagtaxi sila <laughs> kahit ang layo. <laughs> Iba talaga din kapag ka may bata na i-effortan mo talaga yung mga ganito, yung alam mong mag-e-enjoy sila. Sigurado nga mag-e-enjoy kami mga girls ngayon dahil nga sa kusina tumoka yung mga boys, hindi na nila kami hinayaan pang mangialam doon. Nag-iihaw sila, tapos nagluluto ng mga sabaw. Yung iba naman, inaayos na yung talong, tinitimpla na yung mga pwedeng timplahin. <laughs> Nakakatuwa lang na ganito yung mga bonding ng mga asawa namin, ganyan. Although syempre, nandun yung kaba kasi nga kapag <laughs> may mga ganito, hindi naiiwasan ng inuman, di ba? Tapos syempre, karga namin yung mga bata pa uwi. Kaya nga dapat din na ano, na tawag dyan, kahit nagbabanding, alam nilang kontrolin yung inom nila. <laughs> Pero hinayaan na lang din namin sila dito. Syempre kami nag-e-enjoy, mga bata nag-e-enjoy, hinayaan na lang din namin sila mag-enjoy. Dito nga sa Poote, na per head ang entrance fee, tapos yung mga cottages nila ay separate din. Kung thirty packs ay pwede niyong i-hire yung buong tatlong tent dito or cottages. Kung thirty persons daw kayo ay pwede niyong dire-diretso i-hire. Eh, ilan lang kami kaya dalawang cottage lang ay binigay sa amin pero okay na din. Yung isang cottage kasi nilagyan namin ng food, yung isang cottage naman nilagyan namin ng mga gamit. Nung kumain naman kami, okay na lang dyan sa gilid eh. Enjoy pa rin naman. Ito yung outing na hindi mo alam kung anong uunahin mong kainin kasi napakadami. <laughs> Pero super happy kami na na-invite talaga kami dito. Sana mas maulit ba maraming beses. <laughs>